Patuloy ang paghahanap sa isang binatilyong tinangay ng agos ng tubig habang naliligo sa isang ilog sa Benguet. Habang sa Parañaque, nalunod sa creek ang isang nakainom na dalagita. Nasa frontline ang balita niyan si Ian Suyu.
Nga po yun. Sabi ko na yan yung babae.
Natagpo ang palutang-lutang sa creek ang bangkay ng isang babae sa barangay San Isidro, Parañaque City kahapon. Agad tumalon ang isang residente para maiahon ang bangkay. Itinawag ito sa mga taga-barangay. Kasamang dumating ang kasintahan ng biktimang labing-anim na taong gulang.
Love, gising love.
Ayon sa pamunuan ng barangay, bago nalunod, kainuman ng dalagita ang kanyang kasintahan at stepbrother nito noong linggo. Kwento ng kasintahan ng biktima, tumalon ang kanyang girlfriend sa creek kasama ang kanyang stepbrother. Nakaahon ng stepbrother ng biktima, pero ang dalagita hindi na nakita. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa pagkamatay ng biktima. Sinuong naman ng mga pulis ang malakas na agos ng tubig sa ilog na ito sa Barangay Lubas, La Trinidad, Benguet. Ang pakay nila, mahanap ang isang binatilyong labing-anim na taong gulang din. Ayon sa mga pulis, niyaya ang binatilyo ng kanyang mga barkada na maligo sa ilog linggo ng hapon. Habang nakatungtong sa isang bato, bigla na lang daw nadulas at nahulog sa ilog ang biktima. Tinangay siya ng malakas na agos ng ilog hanggang sa tuluyang malunod. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.